Guys, magandang umaga po sa inyo. Welcome to my channel, Karpinterong Gala. Ito po guys. Ayun guys, yung ano, yung modelong ano, modelong <laughs> yan. Diwata ng Kalangitan. <laughs> Yan guys, so, eh, naghahanap kami ng isang tao guys kasi aming ano lang to. Magsisinsil kami guys. Yan oh. Puntahan natin yung may-ari guys na available kasi nag-ano.
Sampalin kita dyan.
<laughs> Yan guys, sekretarya ngayon yan kasi card bank. Yan guys, oh.
Pasaway ka gala, huwag mo akong picture-picturean yan dyan.
Yan, yan guys, oh, yan. Baka gusto nyong mapaibig mag-asawa din eh. Contact sa number. <laughs> Contact lang ho sa number niya. <laughs>
Dapat sabihin mo, mag-message lang sa vlog mo. Sige.
No, mag-message lang sa... Ayun, narinig naman ninyo yung sinasabi niyan. Mag...
Pero kailangan madaming pera. Ayaw ko nung walang pera.
Oh, kailangan, oh, kailangan marami pera daw.
Yawa, una.
Guys, pinatibag na natin guys kasi yung biga oh. Yan guys oh. Pahiya yung nagka-camera guys oh. Tigas guys. Wala pa lang. O mo, wala pa lang yung guys. Mandaraya nung gumawa dito ng ano guys oh. Walang kabakal-bakal sa gitna oh. Ayun, hanggang doon, tsaka dito <laughs> mga guys oh. Pero sa taas, pero sa taas mayroon ano.
Ha?
Sa taas <laughs> mayroon ng sa taas. Oh, Oh, taas lang, na guys.
Taas lang.
Oh, kaya naman yan nangyari. Ate yan guys, tibagin yan guys. Okay, okay yan guys. Okay, okay yan guys. Yan guys. Yan guys.
Good morning guys. So, ayan o.
Paano rin ba?
Umpisa na. Panibagong project. Ayan siya guys.
Wala kasi yung pangpalit yan eh.
Ayan, dalawa. Nagagawa. Sasampa ng bakal mamaya.
Wala sa mga mga maliliit na natin. Ito ko lang ginamit ko. Oo, nirupok ko ano.
Ayan siya guys, oh.
Buti kung ganito kahit eh, ano sa ano, may dinidepensa no.
Ni-welding yung ano, tinatanggal yung kalahating bakal.
Hindi malalaglag na. Pag kasi natiklap na ng buo, sunod-sunod din eh.
So guys. Ayan guys, oh. I-welding si Raymond. Ayan. Ayan siya guys.
Tukod ata yan. Aye!
Hello guys! Magandang hapon po. Ito ho, birthday po ng kapitbahay, binigay. Kaso daw, sabi nung nagpapagawa ng bahay. <laughs> Aray ko.
Ayan oh, guys.
Talaga, ikaw ang mamaya mga walang hiya talaga.
Ayan siya guys, oh. Tukod na. Ayan.
Pala, nabili ako ng disposable na bag.
Mm. Oo. Ayan, ito ang pinakamagandang bata, oh. Apakabait niyan. Ah.
Pinakamaganda, pinaka nakakaiyak mo.
Oo. Oh, gusto ko.
Guys, eh, may maglalatag ng plywood mamaya. Eh, overtime ko ito mamaya, hanggang alas dose.
Hindi. <laughs>
Ako'y napatawa sa'yo, gala, pisti ka.
Ay, sakit likod na.
Ayan, guys.